Una po sa ating mga balita, mag-iinspeksyon lang sana sa mga piggery sa isang lugar sa Arayat, Pampanga ang mga otoridad ng makadiskubre ng makinang kayang makapag-manufacture ng tonet-toneladang shabu. Narito ang hataw na balita ni Joshua Antonio.
Hindi inaakala ng mga otoridad na may madidiskubre silang malaking pagawaan ng shabu dito sa liblib na lugar sa bayan ng Arayat, Pampanga. Pasado alas 8 kahapon ng umaga nang salakayin ng Philippine National Police at mga kinatawan ng lokal na pamahalaan ng Arayat ang nasabing laboratorio na itinuturing na pinakamalaki sa Central Luzon. Ayon sa PNP, mag-inspeksyon lang sana sila sa mga piggery dito sa Barangay Laquios, ngunit napansin nila ang mga kahinay ng Chinese nationals sa isang malaki ngunit bakanteng warehouse. Kinatok umano nila ang gate nito ngunit ayaw silang pagbuksan ng mga tao sa loob. Nang sirain nila ang gate ay nagtakbuhan umano ang Chinese national at mabilis na tumakas. Nang siyasatin ang loob ng warehouse ay nakita nila ang malalaking makina na hinihinalang ginagamit sa paggawa ng shabu.
So far, ito na siguro yung pinakamalaki. Kasi yung as in the previous past or as in the past, ang mga naano natin yung like yung sa Magalang is just a kitchen type, maliit lang yan, o yung iba room type ano lang laboratory. Pero ito talaga nakikita mo ang laki.
Ayon sa PDEA, kaya mag-produce ng halos kalahating tonelada ng shabu sa isang araw ang nakitang malalaking makina na may kasama pang dalawang malaking generator.
Ko lang po, they can produce up to 1,000 kilos or 1 ton of shabu or meth. Pwede na po nating mai-consider na megalab ito. If the production, mag full scale production po ito, kayang-kaya niya po yun.
May nakita rin gamit sa bahay sa loob ng compound kung saan umano natutulog ang mga sospek. Ayon kay Mayor Emmanuel Alejandrino, isang nagngangalang Sani ang kanyang mismo nakausap at humihingi ng permit para magtayo ng piggery sa lugar. Chinese national umano ang mga amo ni Sani ngunit hindi nito pinangalanan. Ayon sa alkalde, mandato ng Pampanga government na inspeksyonin muna ang pagtatayuan ng piggery bago payagan ng permit, ngunit hindi nila akalaing shabu laboratory pala ang kanilang matatagpuan.
Kasi nung unang mag-apply, nang nalalaman ko is hindi na bumalik. Saan yata ang pangalan nun, mga foreigners daw ang kanyang mga ano, kaya nilayo ko para malayo sa bayan nung kung gusto niyang piggery. Meron nga silang piggery, ayun oh. Yun ang unang apply nila. Chinese ang sinasabi. Yung kung tingnan mo yung mga pinagkainan doon, tsaka yung lahat ng ano nila, pati sigarilyo, galing ng mainland China eh.
Sa ngayon ay nagpapatuloy pa rin ang inventory at investigasyon ng mga otoridad sa mga nakumpiskang kagamitan sa umano'y Mega Shabu Lab.
Arestado ang 8 Chinese national sa Magalang, Pampanga. Ang inakalang simpleng piggery, isa palang shabu laboratory. Sa isang barangay sa Cavite, hinihinalang mismong ang barangay chairman ang may hawak ng operasyon ng droga. May report si Emil Sumangil.
Sinalakay ng mga operatiba ng PDEA ang lugar na ito sa paanan ng Mount Arayat sa Magalang, Pampanga kanina. Unang pinasok ng mga operatiba ang gusaling nasa bungad ng umano'y agricultural property. Sunod naman nilang pinasok ang bahay na nasa tabi nito. Dito naabutan ng PDEA ang unang grupo ng mga lalaking pawang mga Chinese national. Huli nilang pinasok ang bodega na nasa harapan ng compound, kung saan bumugad sa kanila ang isang hagdanan patungo sa isang underground na silid. Dito tumambad ang mga aparato at ang mismong laboratorio at pagawaan ng hinihinalang shabu. Kaunti lang ang droga na naabutan ng raiding team sa sikretong silid na ito. Nadakip sa operasyon ng 7 lalaking Chinese national at isang babae na pawang mga chemist umano. Kabilang naman sa mga naaresto ang umano'y leader ng grupo.
Hindi alam.
Anong ginagawa mo rito?
Ako trabaho PKD dito.
Alamin pa po natin kung kanino talaga. Kasi there are, may mga baka mga fictitious names pa, mahirap naman maka-accuse tayo ng ano.
Ayon sa PDEA, 2 buwan na umano nilang minamanmanan ng compound. Dito naman nila napag-alamang ginagamit lang na front ng grupo ang piggery upang maitago ang amoy ng mga iligal na kemikal na kanilang ginagawa sa naturang shabu lab.
Ginagawa nila parang testing laboratory ito, na kung saan tinetest muna dito yung sangkap bago gagawa sa malakihan. So kumbaga parang research and development team nila itong.
Isang bahay naman sa Dasmariñas, Cavite ang pinasok ng mga tauhan ng SWAT, Provincial Intelligence Branch, Public Safety Battalion at Cavite PPO. Naabutan ng mga otoridad ang 3 kalalakihan na bumabatak pa umano ng shabu sa isang kwarto. Ang isa namang ito, tumatayo umanong runner ng grupo.
Anong tinak sa inyo?
Ayun nga ho, nagpapabili sila ng 1/4 sa akin.
Eh, mahirap naman buhay, sir. Eh, bakit bumibili pa kayo ng droga?
Dito naman ho kasi pagka minsan hindi na binibili, pagka ano.
Hindi naman naabutan ng mga otoridad ang target ng operasyon na si incumbent barangay chairman Dirim Pasun Pangandag ng Barangay Dato Esmael. Dahil armado ng isang search warrant, hinalugog ng mga operatiba ang bahay ni Pangandag. Dito na nakita ang kanyang baril na expired na ang lisensya at hinihinalang shabu na tinatayang mahigit 100,000 ang halaga. Ayon sa pulisya, talamak umanong bagsakan ng shabu sa Calabarzon ng Barangay Dato Esmael. At lumalabas din umano sa mga intel report na ang grupo ni Pangandag umano ang namamahala sa drug trade sa kanilang lugar.
Na marami talagang high-profile drug personalities. Itong barangay captain na to ay involved sa illegal drugs.
Mariin naman itong itinanggi ng kanyang mga kaanak.
Galit po yung asawa ko sa ganyang paninda. Hindi talaga siya ganyan. Wala po siyang ganyan.
Arestado naman sa buy-bust operation ng apat na tulak umano ng droga sa Tanauan City, Batangas. Nakuha sa mga suspect ang tatlong sachet ng hinihinalang shabu, 500 pisong mark money at mga drug paraphernalia. Sa Batangas pa rin, pinagbabaril naman ng hindi pa nakikilalang salarin ang isang babaeng nasa drugs watch list umano sa bayan ng Santo Tomas. Pinagbabaril din ng hindi pa nakikilalang salarin ang isang mag-live-in partner sa Pasay City. Dugo ang wala ng buhay na matagpuan si Gerald Clemente habang nadala naman sa ospital ang live-in partner nitong si Marlene Cortez na kalaunay binawian din ang buhay. Aminado naman ang mga kaanak ng biktima na gumagamit ng droga si Clemente. Napatay rin sa buy-bust operation sa bayan ng Paombong, Bulacan ang tulak umano ng drogang nakilala lamang sa alias na Tattoo. Nakatunog umano ang suspect na pulis ang katransaksyon nito kaya pinaputukan niya ito. Agad namang gumanti ang pulis na nagresulta sa pagkamatay ng suspect. Sa buy-bust operation din nagwakas ang buhay ng tulak umano ng drogang si John Michael Diaz matapos manlaban umano sa mga pulis sa Tubao, La Union. Na-recover sa suspect ang dalawang plastic sachet ng hinihinalang shabu, cellphone at ang ginagamit na mark money.
Pitong Chinese nationals naman ang nahuli matapos lusubin ng mga otoridad ang isang underground shabu laboratory sa Magalang, Pampanga. Ito ang balita ni Joshua Antonio.
Sa Pampanga, pasado alas 11 kaninang umaga ng lusubin ng Philippine Drug Enforcement Agency at Philippine National Police sa bisa ng search warrant ang isang piggery sa Barangay Ildefonso, Magalang, Pampanga. Nahuli ng mga otoridad ang 7 Chinese national na may mga kasamang 5 menor de edad. Kinilala ang mga ito na sina Liu Chang, 28 years old, Philip Chang, 31 years old, Wang Ju Chen, 42 years old, Alvin Wang, 41 years old, Xiao Po, Sunny C at Susan Xu. Ayon kay NCR PDEA Director Wilkins Villanueva, front lamang ang piggery ngunit ang totoo ay isa itong underground shabu laboratory. 2 buwang nagsagawa ng surveillance ang PDEA sa lugar batay na rin sa nakuha nila sa isang informante. Ayon sa mga otoridad, 2 taon nang nakatira sa lugar ang mga Chinese national.